Yo, what up? Yo, what up mga kabakas? So, panibagong umaga na naman tayo. So, gumawa ko ng bagong YouTube channel ko kasi yung dati kong YouTube channel na Boy Tupak ay ano na, 3 years na, hindi pa rin na monetize. Ano pa lang yung subscriber ko, 468. So, gumawa ko ng bagong YouTube channel. Gagawin kong video ay ano lang, troubleshooting sa wiring electrical at wirings electrical kasi ang trabaho namin dito. Trabaho ko ay electrical wiring. So, tara, samahan niyo ako guys. Let's go. So kagaya dito sa electrical room, ayan, makita nyo naman, may mga panel dyan. May mga pangalan nyo, no? Ayan, DP2, LP1, HE, H, AHU, saka PP2 at PP1, LP2. Ayan, oh, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Yan, para sa mga lightings yan. PP1. Ito naman, mga sa CO, outlet. Ayan, sa mga cube light. Hindi pa tapos yan i-trace kasi, ano eh, di mahanap-hanap yung ano, trouble. Ito, naka-temporary yan. Ito naman yung switch bank. Switch niya. Switch ng mga ilaw. Cube light. Ayan, mga trigang yan. So, lalagyan pa yan ng mga tagging, mga pangalan kung anong ilaw. Ayan. Ayan, oh, may mga tagging yan. Ito pala ay bawal sa bata. Sa mga marunong lang, sa mga marunong lang ang gumagawa nito. O, ito ay bawal to sa mga bata. Pagayahin nyo to. O, marunong lang ang gumagawa nito. Gaya namin. Yo, what up? Ayan. Kung makikita mo, makikita nyo, ang daming splicing. Ayan, call box. So, hanapin natin yung pin light. Pin light. Pin light.
Kadakol ay. Pin light, pin light. Oh, kadi, padi, oh. Pin light steer, padi, oh. Ah, punaw. Pre. Padi, oh. Darwa baga di. Oh. Ayan, oh. Pin light steer. So, yung isa pa. Pin light steer. Pin light steer. Pin light lang, pin light. Pin light. Ito, di front. Front. Sorry. Ito yung front. Uy. Oh, tadi padi, oh. Tadi padi, oh. Pin light front. Pin light front. Di, oh. Ah, di, oh. No, pin light front. Nakakabit nga. Tugang, padi. Di. Tugang. Aling pin light front.
Umuwi na pin light na ko yan.
Oh, live sa kako, oh. Pin light front, oh. Tugang, padi. Amo na riyan na, darongan.
Pira tugang ko yan?
Usad.
Usad.
Oh. Ta adi ka diyo, adi kayang usad, ading steer mo. Kuwa. Oh, darwang sirkito. Oh. Para switch ka di.
Bago na, mako na.
Ha?
Muna muna si kasuhan niya to. Ano na naman kuha?
Ay, ano ba, ano? Okay. Sa di pinakabit nga. Ayan, oh, makita niyo yung wire, oh. Ang dami. Oh. Splicing yan. Oh, dami, oh. Ayan si Padi, oh. Magtatago siya.
Dapat ganyan pag naglalatag kayo ng home run, may mga tagging para hindi malito yung splice. So, ito pala yung aking gamit. Yan, holster. Yan, ito yung gamit namin. Ito yung gamit ko pag nag-wiring at saka naghahanap ng shorted. Yan, oh, plies complete yan, oh.